Dreams come alive. You're unstoppable. Take a shot. Chase the sun. Find the beautiful. We will go in the dark, turning. Into... Anakos nagsapal, siya. tapos niya tap ang galing-galing naman. <laughs> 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 oh. Ang galing-galing nagsapal. Tapos, niyakap. Ang galing-galing! Yeah. -galing. Oh. Ang galing ikaw. Ang eh uh. <laughs> Sandal. Tapos, niyakap yung unan. Ang galing-galing! Oh. oh, ang galing-galing.

Mm. Looks like an angel. Bakit na Ito na lang at dum, alabas. Haha. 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 Anak, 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 namun masih anak, anak, Hmm. anak, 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 Hmm. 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 anak, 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 Hmm. Hmm. anak, Hmm. Hmm. anak, Ha, ayaw kag alag. Kona shine. Galing ah. Magpapa bubo ka na. Eh. Galing na. nung ulog ka na. Mm. Galing ah. Makai. Eh. Makai. Eh. Ulog.